Ayun mga kaubas, update ko kayo dito sa aking dalawang puno ng ubas. Yung pruning natin ng nakaraan na mga sagad-sagad, yung aking pag-pruning. Halos tinanggal ko lahat yung mga fruiting cane. So ito yung dalawang puno. Ito yung puno na halos alam ko patay na siya. Pero buhay pa siya. Pero ito na siya ngayon mga kaubas. Ang dami niyang bulaklak. Ayan. Halos lahat ng kanyang bagong sanga ay may bulaklak. Ito natin itong maliit na to. Ayun, mayroon. Ayan oh, mga kaubas. Ang ganda talaga ng variety na to. Ayan oh. Oh, yun. Dito sa kabila lang ito mga kaubas. Ito yung isang arm. Arm na to. Ayan. Oh. Diba mga kaubas? Ayun oh. Ito para makita. Ayan. Ayan, tabi-tabi sila. Oh. Yun, yun pa oh. Yun. Sa bandang likod niya. Oh. Ganun din mga kaubas dito sa kabilang side niya. May mga bulaklak din oh. Ayan. Oh. Diba mga kaubas? Napakaganda tong variety na to. Ayan, medyo malabo lang sa video kasi maliliit pa, pero pagkatapos to ng 3 araw mga kaubas, malalaki na ito. Ayan oh. Oh, may bulaklak lahat mga kaubas. Meron mang sigurong walang bulaklak dito, bilang lang. Oh. Yun oh. Oh, di ba mga kaubas? Yan. Ito naman yung isang arm. Yan. Ito yung kabilang side niya. Oh, di ba mga kaubas? Tapos yung talbos, yung mga tumubong bagong sanga, puro healthy lahat. Oh. Ito namang arm na to. Tignan natin mga kaubas kung meron din siyang bulaklak itong arm na to. Ayan oh. Susunod na ayan, sanga meron din. Dito. Ayun, lumalabas na. Ayun oh. Nagkukulay violet mga kaubas. Oh.
Walang mintis. Kala ko nito noon eh patay na. Ang dami palang ibubulaklak mga kaubas. Biro mo yun sa mga tumubong bagong sanga na yan mga kaubas. Ay meron siyang mga bulaklak. Eh biniyayaan na naman tayo ng magandang maraming bunga mga kaubas. Ito, dito naman tayo. Itong side naman na to. Yan, hanggang doon. So yan oh. Yan. Oh. Diba? Ngayon oh. Yun. Yan. Yan. Medyo malabo sa video. Pero pagtiyagaan nyo na mga kaubas. Madilim kasi. Yan. Oh. Lahat mga kaubas. Meron. So swerte. Natsambahan na naman mga kaubas. Pero sana magtuloy-tuloy ito hanggang makapag-harvest tayo kasi marami pang dadaan ng pagsubok ito mga kaubas bago ito mabuo. Dadaanan lang ng mga maraming malakas-lakas na ulan ay mabubuo ito mga kaubas. Naglagay na ako ng ito, cow manure kahapon. Tapos mga eggshell, ito mga pinagbalatan ng saging, itong wood chips, tapos yung chicken manure mga kaubas, yun yung nilagay ko dyan. Yan o. Mga eggshell, mga organic para ano mga kaubas, parang nagre-refill lang tayo ng mga nutrients dyan. So back to bulaklak tayo. Itong mga to mga kaubas, oh, bagong tubo, pero makita nyo talagang ang kakapal, kaya siguradong lalabas din ang bulaklak dyan. Ayan, no? Nakaka ano to, sa ginhawa sa pakiramdam mga kaubas. Napakagandang gawing libangan talaga to after work. Kasi lalo pag nakita mo na siyang ganyan ay malilibang ka na. Parang pwede mo nang sabihin sa sarili mo na nagtagumpay ka. Oh, meron mong kakapal ng ano mga kaubas, ng bagong sanga. Ayun oh. So ganyan kaganda itong variety na ito mga kaubas. Ang variety nito yung black grapes, Inab Aswad. Ayan. Bukas naman mag-update tayo dun sa 11 kong pruning. Meron na rin mga lumabas na bulaklak doon. Ayan oh.
Oh. Wow. Success mga kaubas. Ang kailangan na lang nito, fungicide, tapos insecticide, tapos mga fertilizer mga kaubas. Follow up lang dun sa aking mga nilalagay na organic. Yan. Kikita nyo yan mga kaubas. Ito, kahit sira na itong sanga na to, may bulaklak pa rin, no? Tanggalin natin. Kasi dalawa sila. Ayan, oh. Oh. Kulot na ito pero may bulaklak pa rin, oh. Ayun, oh. Kasi tanggalin natin para tumubo itong bago niyang sanga na yan. Ayan, yan, yan. Ayun, oh. Ganda, oh. Uy! Success. Ayan. Ito mga kaubas. Ayun. Oh. So, ang ganda, di ba? So, ganun lang yung ginawa kong preparasyon. Apply ako ng urea. Tapos complete. Mas marami yung complete. 75%. 25% lang yung urea. Akala ko nito noon patay na mga kaubas. Itong sanga na to, tingnan natin. Ito. Maliliit pa. Pero meron na rin bulaklak. Oh. Oh, meron mga kaubas. Pero may halos dikit-dikit na sila. Meron pa rin bulaklak. Dito naman. Itong arm na to galing doon. Tingnan natin gan dito sa simula. Yan, yan. Ito, ito. Oh, meron. Ayun, oh. Ito. Ayun, umuumbok na. Ito. Oh, meron din mga kaubas. Yan, oh. Maliliit pa pero kitang-kita mo na yung bulaklak sa talbos. Oh. Yan, oh. Oh, di ba? Yan, oh. Ito, halos tabi-tabi. Oh, bulaklak, oh. Ayan, tayo mag-focus eh. Ayan, oh. Kita niyo yan? Yung parang tore. Yan yun. Ang characteristics pala nitong grapes na to mga kaubas, tulad ng mga sinasabi ko nung nakaraan, eh mas maganda pala na sagad-sagad ang pag pruning, tulad nitong ginawa ko na ito.
Kasi mas nauunang tumutubo yung nandito sa tabi niya, yung pinaka side shoot na. Dito sa kunwari nito mga kaubas, nagtira ako ng dalawang buds, pero lumaki na itong nandito sa gilid niya, may bulaklak na. So ang gagawin natin mga kaubas, tatanggalin na ulit natin ito kahit mayroon na siyang tumubong buds dyan, bagong sanga. Kasi mayroon na ito, maganda na ito para sa akin itong bulaklak na ito. Putulin natin, tapos alisin natin yon para ito na lang yung ating bubuhayin. Tapos ito mga kaubas, pag nakapag-harvest na tayo, kusa na siyang namamatay yung fruiting cane, kaya parang namatay na siya, natutuyo. Parang tawag doon, self-pruning siya. Kaya pag nadiligan at na-applyan ulit ng fertilizer, ay nagtumutubo pala yung mga bagong sanga at nagbubulaklak na siya kaagad. So yun mga kaubas ang characteristics ng inabaswad natin yung ating black grapes. So ito lang yung update ko mga kaubas. Bukas update ko na naman kayo dun sa isa kong 11 puno. Oh. Yun, hanggang doon lang mga kaubas. Maraming salamat. Bye bye.